Mama, mama, mama! Ayaw na!
Ay, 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 dali lang ba? Dali lang ba? Ay.
Idol na ko ya ha.
Ha?
Idol na ko ha.
Oh, sige. Ika lang? Ika lang?
Kira man ya.
Ha?
Kira.
Ah, ano, upo ka muna. <laughs> Huwag kang matakot, ha? Mabuti akong tao, ha? Ha? <laughs> Kuan, ha? Ano lang, huwag kang, huwag kang maggulat, ha?
Oh ya.
Ha? Anong gawa mo dito, te?
Nawa ko gabi ya.
Ha?
Gabi.
Ay, gabi pala yan?
Oh ya. Kapoy lagi kayo ya.
Ha?
Kapoy kayo.
Pagod ka na?
Oo ya.
Sinong kasama mo dito?
Ako lang ya.
Hindi ka natakot dito?
Hmm, dili.
Sure ka?
Oh ya. Alad man ko direk bukid ya kay dire man ko nagdako.
Saan yung bahay nyo?
Dito ay ya.
Ha?
Dito ah. Mabaligya mo to gabi ya para namin sudan niya hapon.
Ah, ganun ba?
Oo ya.
Ah, na, bakit ka natulog dito?
Kapoy lagi kayo ya.
Ha? Pagod ka?
Kapoy kayo.
Bigat, no?
Oo ya.
<laughs>
Kinsa man ni kuan ya?
Ha?
Kinsa man ni bugas ya?
Bigay namin yan para sa'yo.
Mao ya?
Ha?
Adaga na na ya?
Hindi ka makapaniwala?
Dili.
Mm, bigay namin yan, ate, para sa'yo. Kasi masipag kang bata ba?
Salamat ya. Baligya lang gud pud ko kaning gabi ya para sa ako ang pamasahe sa pag-eskwela.
Ay, nag-aral ka?
Oo ya.
Anong grade ka na?
Grade eight.
Ah, grade eight. Malapit na, no? Kailang ba dito hanap buhay niyo?
Okay na lang ya.
Ha?
Okay na lang.
Bakit?
Mag-eskwela ko ya. Sayo ra pug uli niya mga gabi balik ya. Para na yung pagkaon. Lisod lagi kayo diri kaya.
Ha?
Lisod lagi kayo diri ah. Ang gamot lang yun ko ya para hindi makatabang ko sa akong pamilya ya.
Ano ba?
Oo, ya.
Nag-umiyak ha?
Oo, ya.
Masipag ka ba mag-aral?
Oo, ya.
Honor student ka?
Oo.
Ah, maganda.
Oo.
Huwag ka na malungkot. Ano lang, meron akong kunting bigay sa'yo. Pangbaon mo. Para sa pag-aaral mo.
Unsa na ya?
Ha?
Unsa na?
Ay, buksan mo.
Kwarta ya.
Ha?
Salamat ya. Nana ko'y pangbalon. <laughs> Sobra pa na sa akong balon ya. Nana ko tabang sa akong pamilya.
Huwag ka na mag-alala ha. Meron pa akong kasama, tawagin ko sila.
Oo, ya.
Halika kayo.
Ate!
<laughs>
<laughs> Gusta ka dito?
Okay ra ya.
Kanina ka pa namin tinitingnan.
Oh. Doon pa lang sa baba ba? No?
Oo.
Manager, no?
Mm.
<laughs> Ano nga?
Maputik.
Ano nga?
Bit-bit na.
Sabi, ang sipag mo ba? Kaaral ka pa pala, no?
Hmm.
Oo, ya.
Narinig ko kanina, kawawa naman.
Mag-aral. Mm.
Hmm. Aral, tapos honor student.
Ano?
Mga manager.
Bright.
Magtanong kayo.
Sige.
Magtanong kayo.
Ikaw, tanungin mo.
Wala na akong matanong eh,
Ha?
One plus one. Ganun, ganun, mas math na lang.
kasi na, na naawa ko,
Ah, uh, iyo, iyo.
Math quiz.
manager.
Ha?
Paano?
Hindi sa math.
Bigyan mo na ako isang libo, manager. Ako ibigay sa kanya, manager. Bibili niya ng
Oh, kahit
Sige, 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 sige.
bag.
hindi na magtanong, no? Kahit hindi na
Hindi na magtanong.
Oo.
magtanong, oh.
Ano, mag, ano ka, bili ka ng bag, ha? Sa school supply mo. O, tsaka, kasi naawa ko sa kanya, manager, eh.
Mahal yung bag eh, apat na libo yun.
Danas ko rin to, manager, nung gusto mo mag-aral ba, tapos ano, bitaw, wala kang ano ba.
Na, ito, gabi lang kinukuha nila ate.
Pagbigay ko to sa iyo, oh, kasi naawa ko sa iyo.
Salamat ya. <laughs>
Naawa talaga ako nito, manager, kasi masipag na bata, manager ba, yung ano mo, parang
Hmm?
Ako mawain talaga.
Grabe. Ilang taon ka na, ate?
Fifteen.
Ah, fifteen.
fifteen, napakabata pa, no?
Oh, bata pa talaga.
Buti hindi nag-asawa.
Ang ano, oo.
Hmm, buti hindi ka nag-asawa.
Wala ya kay para maningkamot ko para sa akong pamilya.
Ay, grabe, wow.
Oh, grabe.
Hmm.
Mag-clap talaga tayo nito ba, no?
<laughs> Oo.
<laughs>
Oh, ilan na jowa mo?
Wala ya.
Ay, ay, wala pa na, wala. <laughs> Hmm.
Kung pwede, magtapos ka para mag, ano, guminhawa yung buhay mo kasi yung kahirapan nyo, gawin mong inspirasyon para magsikap ka.
Hmm.
Ano, nagbibinta ka pa ng ano, para lang makapamasahe at saka makapag-aral ka. Yan yung kahirapan nyo, gawin mong inspirasyon para pag, ano, paglaki mo,
Tanang gulay.
Makatapos ng pag-aaral,
Hmm.
oo, tapos,
makapasok sa trabahong maayos, di ba?
Oo.
oh, kaya nga tayo ngayon,
Hmm. Hindi lang, hindi lang.
mahirap pa tayo ngayon. Kasi bukas, may kwento na tayo.
<laughs> Ano lang, hindi lang para makatapos ka, para magtrabaho ka, kundi makatayo ka ng sarili mong negosyo.
Oo.
No. Kasi wala namang yumayaman sa trabaho.
Oo.
Sa totoo lang, walang yumayaman sa
Totoo yan.
Oo.
trabaho.
Hindi lang sa pag ano, manager, ah.
Mm.
May
Pero totoo nga talaga.
Hmm.
may mga ano din manager, gusto tana sana ano mo yung dapat sa mga bata, i, pina, yung topic ba, yung pati din pagninegosyo ba sa, sa kuwan,
Hmm. Halos kadalasan lang kasi, ano, ganyan lang, oo.
Isali sa topic. Pagturo lang, pagturo.
oo, mga
Yung paano magsimula, pa,
Kumbaga, kumbaga depende rin sa mindset sa tao. Yung iba, yung pangtrabaho lang talaga sila.
trabaho, no,
mm, trabaho.
Oo. Yung iba, pang business, di naman yun mabagay-bagay, di ba?
mag-aral, magtapos. Oo nga eh.
Tayo, nag-business, pero nga, bakit hindi tayo yumayaman?
Oo, oh, hindi naman tayo mayaman, oh.
Hindi naman tayo
Oo.
Mm.
may business.
At least, sakto lang, no?
Ah, sakto lang. Akala ko sobra.
Oo, sakto lang.
<laughs>
<laughs> Sobra na ba?
Kaya nga, ano, mag ano, mag-aral ka lang ha.
<laughs> Uh, uh. Basta importante, mag-aral ka lang, ha? Huwag mong kalimutan yung magulang mo kasi sila yung nagbigay sa iyo ng ano, magandang kinabukasan ba? Malapit na graduation ninyo?
Hmm.
Dugay pa.
Ah, matagal pa.
Ah, dugay pa. Oh. Advance na lang, no?
Di.
Eh, advance ko na, bigyan ko na lang.
Hmm.
Parang wala nang kontak-kontak.
Ha?
Ayaw ko ng
Ah.
Oh, bigyan, bigyan mo talaga manager kasi
kontak-kontak.
Oh.
Mm. Ito, ito.
Oh, wag mo nang bilangin yan.
Ya.
Oh, madaming pera ba, no?
Salamat ya.
ah, paiyak tuloy yun.
Ah, patay ka, patay ka. Bahala na kayo dyan. <laughs> Pinaiyak niyo.
<laughs>
Biski tumawa na sana yun. <laughs>
Di, nagustuhan ko talaga yung mga bata ba, yung minsan.
Bibi. Ah.
Oh, ganito talaga. Ito talaga, malaking halaga na talaga yung kunting ko.
Oo. Si, alam mo manager, pag ano to nakatapos to, tapos guminawa yung buhay niya, napaka ano ba kasi, sanay ako sa hirap eh.
Ay.
Pag, oo,
Maganda si ate, di ba? Oh, maganda.
Mm-mm.
maganda nga eh.
Tapos wala pang jowa.
Ah, wala pang jowa na.
<laughs> Joke.
Oh, wag ka nang magjowa
Hmm.
<laughs> Wag na.
muna ha.
Pabayaan mo sila maghabol sa iyo, ha?
Oo. Yun nga.
<laughs> Ah.
Mm.
Kumbaga, ano te, magkano naman tong, ano, binta mo?
twenty pesos lang ang bugkot.
Ah,
Ah, isang ano,
Ah, by per ano pala yan no, pa.
mga magkano lahat yan kung mabenta?
Kung mabenta yan, magkano?
one hundred lang.
one
Ah, one hundred
mga one
hundred.
lang, no?
hundred. Mm.
Grabe, no?
Pero matagal mo yan kukunin. Mga ilang oras mo yan kinukuha?
Mga dalawa. Pero dal- dugay kay kuan lapo kayo.
Mm,
Ah,
No, no.
matagal kasi maputik.
dalawang oras pero mahirap kunin kasi ma, ano, maputik ba?
Mm. Mm. Tapos hindi naman uh, araw-araw.
Ano na lang. Punta tayo sa bahay niyo, ate.
Tulungan ka namin eh ano, hatid sa bahay niyo.
Hmm.
Dali natin to para ano, di ka mag, ma, ano, magbuhat nito.
Hmm.
Kami na magbuhat.
Ako yung baligya na ya. Ah, ako pa ihatod sa akong ante.
Ha? Sa auntie mo na lang to ihatid?
Oo.
Bakit?
Kuan gud ya kay mabaligya pa ko ano.
Ay, binta pa niya.
Ay, binta mo pa yan.
Oo.
Sayang naman, di ba? Hindi magamit, no?
Kasi may may one hundred pa siya.
Saan yun? Malapit lang yung sa auntie mo.
Nadira ayo.
Ah, malapit lang.
Ah, malapit na.
Ah, sa may highway, no? Ah, mga motor dumaan.
Ah,
No?
Salamat ya.
Oh, wala naman.
Ah, sige, ingat, ingat ka dito.
walang ano man.
Ingat ka dito, ha?
Basta
God bless sa'yo, ha?
Mm.
mag-aral kang mabuti ha.
Ingat, ingat, ingat.
Masaya kami, nakita ka namin ngayon.
Salamat ya.
Tara, punta natin sa highway. Highway lang. Kahit highway lang.
Oo, pwede, pwede.